Magandang araw! Time check! It's 5:30 in the morning. Ito sila, bakit hindi sila natutulog kaya? Itong mga sarat nose na aming mga alagang goatee. Kung sila ay merong Romanos, kami ay may sarat nose. Ang lahi ng aming mga kambing ay Brahman. Ayan oh, may red Kalahari pa kami. Oh, saan ka pa? Oh, ayan, nagpapainit sila. Oh, di ba? Ito, butchog na itong isa na ito eh. Tingnan nyo, malulusog yan. Yan ang aming wild goat. Local goats. Gaganda. Ready na sila, pero parang tinatamad pa silang pumunta sa kainan. Oops. Marami po tayong barakitok ngayon. 3 months. Shoutout nga po pala kay Teresa Alesbu ng Kalatigas. At shoutout din po kay Sir Christian ng USA. Sir Christian, baka naman pwede naman mag-sponsor ng kaputi dyan at saka payong. Sir, baka naman. Shoutout sa iyo. At ingat lagi. God bless. Happy farming. Shoutout din sa mga bago nating kaibigan at dun sa mga datihan. Shoutout! Happy farming!